Sa mga tumulong po sa atin na makauwi, maraming salamat. Advance Merry Christmas lang po sa inyo. Maraming maraming salamat talaga.
Sariwakwakan na!
Ayan guys, nakikita po natin siya dito ngayon. Ayan po, nasa loob yata siya natutulog.
Ano ba siya kaya?
Ayan po, si Boss JM po yung ano, kausap natin kagabi para po mapuntahan si ano, Kuya Jerry. Kamusta naman po yung tulog niyo ay?
Okay naman po.
Maraming gustong sumagot ng ticket niyo, wala naman kayong ID. Paano po yun?
Tracking, sir.
Doon na lang po. Sa PTEX ba yan?
Para sa Pasay, sir.
Hindi na daw po sa Pasay.
Sa Cubao, sir.
Marikina yata yung ano, hindi ko alam. Titignan natin pag ano, yung chat nila. May nag-chat kasi sa akin parang nilipat na daw, hindi na daw sa Pasay.
Kasi sir, yun lang ang pagkakataon ko makauwi.
Ano ba?
Yun lang pagkakataon na makauwi talaga.
Makakauwi ka po, promise. Makakauwi ka na. Ayusin ka namin ngayon. Yung mga gamit mong yan, lahat ng suot mo, iiwan mo na. Okay lang sa'yo? Itatapon na natin lahat.
Okay, sir.
Okay lang po. Paano yung bigas mo? May uwi mo ba doon yun?
Uwi ko, sir, kasi hirap ang bigas dito, sir, eh.
Hindi, wag na, wag na.
Ha?
Wag na, bibili lang tayong bigas mo doon para wala kang dalang marami. Ayan po. Ano pong gusto niyo sabihin sa mga ano po? Kasi marami pong tumulong kagabi. Yung nga po. Tapos, hindi pa pong masasabi niyo sa nagbigay.
Sa mga tumulong po sa atin na makauwi, maraming salamat. Advance Merry Christmas lang po sa inyo. Maraming maraming salamat talaga. Na makauwi ako.
Tatapon na natin lahat ng gamit mo. Kami na bahala sa'yo lahat. Tapos, anong gusto mo may bukas na lang, no? Umaga, no? Bukas, uwi ka na. Hatid ka namin sa ano, sa terminal ng, ano yung bus, tapos isasakay sa barko, no?
Opo, sir.
Ganun na lang po. Makakauwi ka na bukas. Ngayon, matutulog ka muna. Maghanap tayo ng mga hotel sa amin. Doon ka muna sa hotel, no? Ayun, ganun na lang po. Ano po ba yung gustong sabihin sa mga pamilya niyo nasa Butuan?
Nak, makakauwi na. Tagal kong pangarap na makauwi. Pauwi na ako. Sa maraming tumulong din, maraming maraming salamat. Binigyan niyo akong pagkakataon na makauwi. Grabe kasi sobrang hirap dito sa ano eh, hindi sa akin lugar. Kung saan-saan na ako nakakarating, namumulot ako ng basura nga maibenta ko para makakain.
Papaliliguan ka namin, ayusin ka namin, papagupitan ka namin bago tayo ano, umalis bukas.
Pagupitan mo siya.
Para naman makabuo ka ulit pagdating sa inyo. <laughs> Joke lang. <laughs>
<laughs>
Sige po, ganyan lang po. Paano po pala ito? Sasakay na namin yan kasi may pagbibigyan din kami ng ano eh.
Walang problema, sir.
Nung kariton po.
Opo.
Ibibigay natin doon sa isang ano naman po.
Lahat na yan, sir. Sa kanya na yan lahat.
<laughs> Sa kanya na lahat. Pati yung bigas sa kanya na. Kunyari may magbigay po ng puhunan, kaya niyong baguhin yung buhay niyo doon.
Ah, kayang-kaya, sir. Kasi andun na ako sa amin, sir.
Masipag ka naman eh.
Mas maganda na yung, sir, na kung magkaroon man ako ng puhunan, at least na nasa amin na ako na hindi na ako kagaya nito nga palaboy-laboy.
Oo. Sige po. Ano po bang size ng mga damit mo pala?
Sa, hindi ko alam, sir, eh.
Medium. Medium yan or large?
Like.
Large, no?
Large siguro, sir.
Ano yan?
May mga toothpaste yan. Lahat ng gamit mo, itatapon mo na mamaya. Bali ano na po.
Nabasa ko, nakita ko kasi yung vlog doon.
Ha? <laughs> Thank you po. Ihatid na po namin sa ano eh.
Sa bukas.
Bukas.
O sige.
Butuan.
Ah,
Dito po tayo, mainit po.
ano, paano tayo magkokontakan bukas para abangan ko kayo ron sa Barangay Hall ng San Leon?
Saan po? Hindi po, dadalhin na namin siya sa ano eh. Ay, San Leonardo?
San Leon, Umingan.
Sa inyo namin kan?
Muñoz na po kami.
Ay, doon kayo sa Muñoz dadaan.
Ah, dito na kayo dadaan.
Dadalhin na po namin siya sa mga hotel doon.
Teka. Teka. Dito sa Barangay Poblacion East, kumpare ko yung, oh, hindi, teka.
Hindi ko po kabisado dito eh. Naghanap nga po kami liliguan niya para po ano.
Ay, cellphone ko.
Dali, nga, hindi mo iwan.
Ay, pakipala.
Guys, kasama po natin si Kuya Jerry. Nasa likod po siya. Ayaw niya pong pumasok sa loob. Tapos may kasama po tayong kagawad ng ano dito po sa Umingan. Pupunta po tayo kila Kapitan sa rest house po nila. Para po doon po maligo si Kuya Jerry. Yan po. Hintayin niya na lang po. Uy, paano tayo liligo niya na eh? Ayan guys, maliligo na si Kuya. Ilang taon kayo hindi naligo, boss? Ay, hindi naman, taon. Naliligo-ligo lang ba kaya?
Ano po lang po, nakakaligo din po ako pag dito po ako nagpupunta.
May ilog dyan eh, ano?
Opo.
Tara po, doon po. Ligo po tayo.
Yung amo ko po dati, sir.
Ay, amo mo? Pinilay ka?
Pinalo po yung ano ko.
Pinalo daw po siya dati.
Ay,
Ay, pinalo pa.
Hmm.
Ano, grabe.
Ay, good morning po.
Nagigita.
Ay, kuya, kunin ko lang yung ano. Kapitan Ramon Fernandez po. Si Kagawad Hernandez po. Sila po yung ano, nakita po tayo ni Kagawad kanina doon.
Para naghanap po kasi ako ng ano, ng maliliguan ni Kuya Jerry. Eh, sakto nga doon po si ano, Kagawad.
Oo.
Tapos binigyan niya din po ng ano, magang pamasko. Maraming salamat po.
Oo.
Thank you po sa ano. Ano po ulit lugar to, Kap?
Ito, Barangay Lauren, Umingan, Pangasinan.
Lauren. Tapos si Kagawad po.
Doon sa San Leon.
San Leon. San Leon, Umingan.
Dating kapitan din doon. Oo.
Ayos po pala, ano. Maraming salamat po sa inyo.
Sabi ko nga, pare, doon na sa San Leon maligo.
Medyo malayo.
Kasi iuwi nila eh. Iuwi nila.
Sa Manila.
Oh, papauwi na nila.
Bukas po.
Bibili na ng ticket. Eh, dito pa lang ang daan nila.
Saan lugar?
Sa ano po siya, eh, Butuan.
Butuan.
Mindanao pa, ano?
Opo. May nalikom naman na po kagabi na pera niya po pamasahe.
Oo, malayo.
Tapos
Ayun.
Paano napadpad yung...
konting allowance po. Kung po siya eh, nasa ano daw po siya dati, Bulacan yata or Pampanga.
Recruit.
Tapos,
Tapos nirecruit po siya na dinala sila dito sa Luzon. Tapos pinabayaan lang daw po sila. Sabi daw po nung parang amo nila na pinapakain lang daw po sila. Tapos hindi lang binabayaran.
kawawa.
Yun, kawawa nga po.
Eh, nahiwalay sa pamilya.
Hmm.
Kasama niya yung pamilya na rito, ano?
Yung pangalawang pamilya niya daw po parang kasama niya. Tapos baka dito niya na nakilala po siguro. Tapos pinauwi niya na sa Butuan.
Ah, pinauwi na kasi hindi mas... Pare, makikita mo yung vlog ni sir. Yung kariton niya, pinangangalakal, doon na natutulog.
Hindi pa ako nakapalo. Oo.
Doon sa Russia ang tambayan niya.
Sobrang nga po yung iyak niya kahapon.
Oh.
Talagang gusto niyang umuwi.
Umuwi na.
Talagang maano ka eh, <laughs> Oo.
Tatats.
Mm.
Maraming salamat po sa ano po, paggabay po
Diretso na yun.
Oo, sige.
sa amin dito sa inyong ano po, barangay.
Mabuti, andito naman si Kapitan Monching.
Aba. <laughs> Thank you so much po.
Kapitan Monching, kaya eh, siya ang pinakamalapit na pwede natin lapitan dito.
Walang problema. Oo.
Thank you so much po sa inyo.
Pwede rin si Kapitan Sandro, pero baka natutulog pa yun. Sandro, gising na!
Punta.
Pwedeng ano boss, itapon mo na yung ano, yung mga lumang gamit mo.
Opo.
Bibili tayo mamaya ng marami. <laughs>
Saan?
Ayan po, bagong ligo na si Kuya JR. <laughs> Ano pong ano, pakiramdam boss?
Masarap pag nakaligo lagi.
<laughs> Ayan po, mag-thank you po tayo kila ano, Kagawad sa kay Kapitan po.
Maraming salamat po kay Kapitan nga nagpaligo po sa akin
Pinaliguan ka ba? <laughs> Nagpahiram po ano.
nagpahiram po ng tubig dito na nakaligo po ako.
Ilang buwan na hindi ka naligo?
Lalong-lalo rin po si Konsyal. <laughs> Ma'am.
Ilan?
Ilang buwan na hindi ka naligo?
Linggo pa lang, ma'am.
Ah, isa lang.
Mga 2 linggo siguro, ma'am.
Oo. Buti may sinusuot ka pa.
Mayroon pa naman, ma'am.
Ha?
Mayroon pa po.
Okay. May nagbibigay ng t-shirt mo?
Tapos, opo, ma'am, binilan din po ako ni sir ng ano, ng damit.
Oo. Ang daming laman ng kariton mo.
<laughs> Hindi po, sa amin na po.
Paano mo madadala lahat yon?
Iwan na po lahat yun, ma'am. Ang importante po ako po makauwi.
Okay.
Thank you po, madam. Thank you po. <laughs> Thank you.
Sige na, picture daw kayo doon.
Maraming maraming salamat, ma'am.
Picturean tayo dito si Kapitan.
Thank you po. <laughs>
Saan ang kwan, Dio? Yan.
Lahat naman po maganda eh. Ito po, maganda yung view to. Ay, dyan, okay lang.
Yan.
Ilang araw po yung biyahe nyo kay Jerry?
Ang pagkakaalam ko, sir, dalawang araw sa ano, dalawang araw, dalawang gabi.
Sa may Sa barko?
Sa barge. Opo.
Hmm. Wala na daw po sa Pasay, sabi nila eh.
Ang kainaman lang naman kasi, sir, sa trucking, hindi ka ganong hirap.
Hmm.
Yung kasi pag may bus stop, humihinto sila.
Ah, kaya ayos din po doon. Ayaw nyo po sa eroplano talaga.
Ayaw ko, sir, kasi wala namang tubig doon, sir.
Ay, pwede pong pakwento yung ano, boss? Yung parang, yung sa pamilya mo? Yung sa pangalawa? Kung paano kayo nagkakilala?
Sa kalye lang nagkakilala kami, sir, sa yung doon sa ano, sir, sa Sa kalye lang, sir.
Yung pinauwi mo sa Butuan. Tapos?
Nakita ko siyang nangangalakal. Pero dati rin siya, sir, nga may asawa pero hiwalay sila.
Hmm.
Taga-Butuan din po siya.
Hindi po, taga Cebu po, taga ano, taga Hacienda, Cebu.
Asan po siya ngayon?
Nasa kanila po.
Magkikita na lang kayo doon?
Magkukupra muna ako, sir, kasi para makapunta rin ako sa kanila nga may pang pasalubong din ako kung sabi niya sira daw yung bahay nila.
Ah, ano yon? Pag uwi mo po doon, iuwi mo na sa inyo.
Depende, sir, kung papayag siya, sir, nga uuwi, sir.
May lote din po ba kayo sa inyo?
Mayroon, sir.
Makontak din yung
Kaso lang, sir, sa malapit lang sa ilog, sir eh.
Hmm, kaya mahirap din po buhay doon.
Opo.
Paano pag may gusto pong magano ng trabaho dito sa inyo, hindi na kayo babalik?
Ay, hindi na, sir, ayaw.
<laughs> Ayaw nyo na dito?
Sobrang hirap dito, sir, kasi yung naranasan ko rito, sir, minsan makakain ako isang beses,
Thank you po!
dalawang beses. Yung tatlong beses na kain, sir, bihira lang ma-perfect nga makain nga tatlong beses.
Dito?
Opo, sir. Lalo na nung magkasama kami, nung nakilala ko yung asawa ko. Hanggang sa nagkaroon kami ng anak. Nasundan pa ulit ng isa.
Bali, ilan na po anak mo doon sa bago ngayon?
Dalawa, sir.
Dalawa. Tapos doon sa una,
Diyan din sa ano, sir,
Cabanatuan.
yung nasa Kalibangbangan, sir. Kaso lang pinaay nakulong ako, sir, dahil sa snowber, sir.
Bakit?
Oh, Snowber, sir, nga kindi.
Snowber. Bakit po ba?
Eh bumili ako, sir, yung kindi nila natumba doon sa may harap, sir.
Hmm.
Eh may CCTV, sir. Lumabas yung isang pirasong candy, ginawa ko, sir. Yun ang naging kaso ko, sir, na
Nakaw yan.
Nakulong ako nga, hindi ko naman ano sir, akalain nga ikakakulong ko yung candy na yun.
Ilang buwan po kayo nakulong?
Ah, taon din sir.
Taon din? Ilang taon po?
Mahigit isang taon sir.
Ah, nakulong pala kayo. Anong taon po kayo nakulong?
Hindi ko matandaan sir, medyo matagal na yun sir eh.
Matagal na po? Hindi 2020?
Hindi sir.
Yung 2020 pong sinasabi nyo kasi sa unang video, di ba parang, ano, pinag-ano kayo ng trabaho?
Ay, yung unang dating ko yun sir.
Anong taon po yun, unang dating nyo?
Ah, 2000 eh, hindi ko 18 yata o 17. Yung galing kami sa Bisaya sir.
Ah, tapos pinagtrabaho po kayo? Sa kanyo nakilala yung asawa niyo, no?
Mm. Sa kalye sir.
2017?
17 yata ata o 18.
Ano na ba ngayon?
2025.
2025? Eh parang may mali po kayo nasabi ah, kasi 17 na po yung asawa ay yung anak niyo eh.
Ah, yun sir, buntis na yun sir, yung asawa ko nung kasama kami.
Sa Butuan pa lang.
Di, ay di, alin sir, yung diyan sir, ang 17 sir.
Apo, paano po yon?
Ay, ilalabas ko.
Yung doon sa Butuan sir, maliliit pa lang sir.
Hindi po, di ba 17 years old na yung anak niyo dito sa Cabanatuan?
Sa una.
Opo.
Eh di sabi niyo kasi 2017, 2018 kayo napadpad dito sa Luzon. Eh di mali po. Parang may mali.
17 po yung dito sir sa ano. Yan sir,
Paano na lang po kayo nagkakilala nung dyan sa Kalibangbangan?
sa Perya naman yun ma'am.
Saan po?
Sa Cabanatuan po.
Di, yung totoo po, anong taon kayo napadpad dito sa Luzon?
Hindi ko kasi maano sir kung anong taon sir eh.
Kasi 17 na po yung anak niyo eh. Kung 2017 po, ilang years pa lang po yun? 8 years pa lang po yun, yung anak niyo dapat. Eh 17 na po daw siya eh. Nakausap po kasi namin.
Yung lalaki po, ay yung babae po.
Babae.
Hindi ko maanohan sir kasi nung magkasama kami, basta nagtrabaho ako sa Perya sir eh.
Matagal na po. May 17 years ka na po dito sa ano, Luzon, Alapa.
Mayroon na sir kasi nung nakauwi ako sa amin sir, yung
So, bumalik pa siya.
Ay, bumalik ka lang?
oh, bumalik ako sir nung kasi yung mama ko at saka papa ko hiwalay.
Ah. Nung pagbalik mo po, may anak ka na nun, no? Nung pagbalik mo dito.
Mayroon na sir.
Ah.
Oh, mayroon na dito sir.
Ah, sige po, ayos na po. <laughs> Kunin po natin yung ano, buhatin po natin yung ano mo, kuya. Isasakay natin yung kariton mo. Ay, paano po yung ano nyo dyan?
Alin sir?
Yung kukunin mo.
Alin ko kunin sir?
Yung pera.
Hindi ko alam sir eh. May pera ba yun?
Hmm?
<laughs> Papel.
<laughs> Ewan ko. Kaya kaya to dito?
Kaya siguro sir. Kasi, hindi, tanggalin lang itong mga nakasabit sir.
Apa.
Ay, yung ano nga pala sir, yung bigas nga pala.
Apa.
Mabanggit ko rin pala yung bigas.
Asan po yung bigas nyo?
Dalawa na lang yan sir kasi yung kahapon na matanda, naawa rin akong yung nangalakal.
O yun eh. <laughs> Sige, ayos lang po.
Tinulong ko lang din sir.
Ayos lang po. Ayos lang po yan. <laughs> Thank you po.
Ba, binenta mo ha?
Ay, hindi, sir.
<laughs> Joke lang. Luma na pala yung gulong mo, ano?
Ano na yan, sir? 2 taon na yata.
Taon.
Hindi na yan, sir. Magaan na eh.
Kaya pa ba yaw?
Hindi, teka lang po. Yan, oh. Ah, mabigat yung unahan.
Ha?
Tanggalin ko lang, sir, yung ano, para...
Kaya po bang maging flat? Ay, hindi. May kahoy.
Hindi, tanggalin to, sir.
Hindi na po, hindi na po.
Kasi gagasgas lang to, sir, eh.
Kasi meron din to eh, oh. Ah.
Tama ba yung tawag?
Kaya nga. Ganon din sa likod eh. Okay lang yan.
Kaya tatanggalin kaya. Tatanggalin ko lang.
May kahoy. Ito.
Oh, pwede ba tanggalin to, sir? Kaso lang wala tayong martilyo, sir, eh.
Yeah, okay na siguro. Talagang naging bahay mo na ko yan, oh.
Opo, sir, eh. Ang ano ko, sir, dito na talaga. Pwede na siguro, sir, para may pangsangga, sir.
Okay na siguro yan, oh. Sige po. 1, 2, 3. Ay na. Magaan nga, kuya. Magaan nga. Sige pa, sige pa. Sige pa, ganyan. At ikalawit mo lang yan ba? Kuya, ayaw mong eroplano talaga?
Ayaw, sir.
<laughs>
Ay, mahirap doon, ma'am. Walang tubig, eh.
Okay pa naman tong kariton mo. Anong masasabi mo, kuya, ay?
Okay, okay yan sa mapagmana niyan kasi hindi naging malas sa buhay ko yan kasi nakakain ako araw-araw, eh.
Yun ang maganda. <laughs> Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. Nagagawa po natin lahat ng bagay na to. Kung hindi po dahil sa inyo, wala to. God bless you all! Ano naman po yung ano, mga pinagsisisihan nyo sa buhay nyo?
Sir,
Yung mga nangyari sa buhay nyo?
pinagsisisihan ko sa buhay ko, sir, yung napunta ako dito, sir. Kasi ang sabi kasi nila, masarap dito, yung pala, mas masarap ang lugar kung saan ako.
Kahit mahirap, no?
Opo. Kahit pagkain lang namin, sir, yung bigas, mais, saging at saka kamuting baging, kamuting kahoy, at least, sir, nasa lugar namin, sir.
Basta,
Kahit mahirap, nandun na rin ako sa lugar namin.
oo.
Dito, sir, hindi ako mamulot ng kalakal, hindi rin ako kakain.
Mainit pa, ano? At least doon kasama mo yung pamilya mo. May pamilya ka pa po ba? Yung nanay, tatay, ganon?
Patay na yung nanay ko, sir.
Tatay po.
Yung tatay ko buhay, sir.
Andun po sa inyo ngayon.
Yung tatay ko, sir, nasa amin. Dito rin namatay yung nanay ko, sir. Nga, ayun ang dahilan din, sir, nga nabalik ako rito.
Hmm. Yung tatay niyo po.
Nasa amin, sir, na dalawa sila nun, sir, nga pumunta rito.
Mm.
Ang purpose ko kasi nung pagpunta ko rito nun, sir, nga pangalawang balik ko nun, Kasi ang unang punta ko rito, sir, ano lang din, sir, bago pinsan ko. Sinamahan ko nag-welding.
Oo.
Naglibot ako sa kanya.
Nasa ano po siya? Butuan yung tatay niya?
Opo.
Eh di makikita niyo po siya pag uwi niyo.
Makikita, sir, kung hindi ko lang alam, sir, kung buhay pa, sir, eh. O biniyayaan ng Panginoon, sir, nga ibigay kayo sa akin. Dito talaga ako sa kalye, sir.
Hanggang pagtanda niyo na po?
Hanggang sa maabutan na ako, sir, ng kung hanggang saan na lang ako nga maabutan akong liwanag, sir. Yan na yung bahay ko, sir, nga kasama ko hanggang sa saan ako abutan. Yan na lang, sir.
2 taon niyo pong kasama yan, no?
Bali, magtatatlo na yata, sir.
Magtatatlo na po.
Mm.
Alam niyo po ba yung araw ngayon? Kung anong araw ngayon? O hindi na rin?
Wala na, sir. Ay, ang tawag Bisaya.
Ah, yung
Tingin po dito. Smile. Sama po natin si Sir Elpluk. Bibili po tayo ng mga gamit sa kanya dito. Tapos ayan po si JB, oh. O, kamay-kamay mga boss. <laughs> Ayan, tara boss, bibili po tayo ng ano, mga gamit niya. Ayan po, ayan po. Ayan, napakarami po niyan, boss. Pili ka na po, lahat ng gusto mo. Short. Sige boss, huwag kang mahiya. Babaunin mo yan sa inyo. Eh, tatapon natin yung mga gamit mo. Boss, naka-sale ba to, boss?
Yes! May discount pa yan.
O, sale to daw. May discount daw to. Kaya punta lang kayo dito. Lahat ba?
Yes.
<laughs> Nabibilitan ka ata. <laughs> Ayan po. Ito po yung shop po nila. Ito po si Kuya Jerry na namimili po. Ito guys, yung napili po ni Kuya Jerry. Kasalukuyang namimili pa po siya. Ayan.
Hindi kasi alam mo kayong bakit
Santa Cruz. Gusto niya daw po yung mga malalaki.
usapan na yun.
Pang-geng-geng. <laughs>
Kapag
Ito din po yung mga short na napili niya. Sabi ko po, kumuha pa po siya eh.
pero wala silang kita roon.
Ayan. Nagba-basketball ka ba, kuya?
<laughs> Hindi.
Hindi. Ayan, sakto. Okay na yan, boss?
Okay na to.
Short po ay. Hindi, kasama yan, boss. Kunin mo yan.
Ay,
Dalawa. Ito ay short.
mabigat yan dito.
Ay, ito na lang. Kuha ka pa ulit doon. Gawin mong 5. Tatlo pa lang to eh. Brownie. Nawala pa isa ata. Ito, ayaw mo to. Boss, check out! <laughs> Ayaw mo ng sapatos?
Okay na, boss.
Ala kayong ano? Bag?
Bag.
Na malaki pang lalaki. Ala no?
Ay, wala. Ay!
Meron ba?
Meron lahat na ubos yata.
Ayun eh.
Meron, meron. May sumasagot si Carmela.
Check out na po tayo.
Sponsor, boss.
Ha?
Sponsor.
<laughs> Bibidyo ka na ba? Boss, kuha ka pa isang t-shirt para lima din.
Yan. Ah, saan ba yan? Itong mga lahat eh. Sige lang po.
Okay na ba?
Ini sa kawan. Hello kayo.
<laughs> Hindi ka sanay magsapatos?
Pagdating sa bahay, itago lang to.
Ba't ba?
<laughs> Walang ganitong <laughs> ano sir.
Wala doon?
Hindi ako nakakabili ng mga damit na ganito.
Doon sa inyo? Ba't sobrang hirap po ba doon?
Sobrang hirap sir.
Hmm. Di dito ka na lang. <laughs>
Dito sir, kawawa naman ako sir pag ano na yan sa akin.
Oo nga. Thank you, boss.
Maraming maraming salamat dito sir.
Ingat po. Ingat po kayo.
Kami namang ulam ni kay Jerry. <laughs>
Pang ano to, pangsagaran na to. Paldo.
Binilan din po natin ng cellphone si Kuya Jerry. Kasi mag-EML daw siya. <laughs> Hindi, may nagano po, sponsor po ng 2K dito sa JBS Cellphone Repair and Accessories po. 2K po sila, dinagdagan ko lang po ng 5K. Bali 7K po kasi ito. Okay, may cellphone ka na. Anong masabi mo sa nagbigay?
Maraming maraming pong salamat sa nagbigay po. Maagang pamasko, happy Christmas na lang po.
Sa mga ano po, sponsor, ano po masabi nyo?
Sa lahat-lahat po ng mga sponsor po, maraming maraming salamat po sa binigay niyo po sa akin. Kahit di man po ako marunong mag-ano, yung tawag-tawag po, marunong po ako. Maraming maraming salamat po sa maagang pamasko po. At saka lalo na po yung pagtulong niyo po sa aking pag-uwi. Laking pasalamat ko rin po nga binigyan niyo po akong pagkakataon nga makauwi. Maraming maraming salamat.
Open natin yun.
Unboxing. Siya nang pumutok.
Unboxing mo. Ay, ikaw magbukas. <coughs> Sana all. <laughs> Ito nga. <coughs> Yun no.
Ang problema to sir, di naman ako, ang ano, paano to gamitin sir? Yung
May SIM po kayo dito?
wala po madam.
Sige po, iyan po. Huwag nyo nang babagsak. <laughs> Hindi pa bayad. <laughs> Wow! Solid yan, boss. Pang vlog. Matutunan mo rin yan, boss. Ganito, pipindutin mo lang ito na matagal. Oh. Saan ba yan? Saan ba yan to? Ito ba? Ito. Pindutin mo na matagal yan.
Exhaust mo.
Bukas na. Ito lang, matagal lang hanggang sa magbukas.
Saka uuwi ko pa ata niya. Sa patay mata na makaya.
Yan po, maraming salamat po mga sponsors. God bless you all po. Thank you very much.
Sama natin si Kuya Jerry, maliligo ng swimming pool. <laughs>
Nagkaroon na ako ng bahay.
May CR pong sarili yan? Meron daw.
Ganyan po mga kaibigan, no? Ang ganda ng bahay kong binigay.
<laughs> Isang araw lang yan, boss. Naka-aircon ka pa.
Ito po yung shower kit.
Wala pong chicks na kasama? <laughs>
Wala po. Tapos ito po yung susi, sir.
Apa, thank you.
Sige po.
Ano kay Jerry?
Okay na to sir, maganda to sir.
Dito ka na?
Hindi ito. <laughs>
Tama.
Ito po yung bigay na higaan po sa akin ngayong gabi para bukas ng umaga pag alis namin mga sir.
Bagong linis pa. Ayun, may CR, may liguan ka pa.
Nagpapasalamat din ako ulit kasi ang binigay niyo sa akin ito. Hanggang ngayon, abot pa rin ang pasalamat ko sa inyo kasi ang ganda ng tulugan ko sa daan.
Hindi na sa kariton.
Sa kariton lang.
<laughs> Yan, magbablog na po siya. Sabi ko magbablog si Kuya para ano, masubaybayan natin siya kung paano yung mangyayari sa kanya sa Butuan. Ano kaya? Tapos gagawan po natin siya, ay magpapagawa po siya ng ano doon, GCash niya para po sa mga gusto pong tumulong, direct na po sa kanya.
Ang lahat.
Kasi doon na po siya eh. Ano kaya?
Opo.
Magpagawa ka ng GCash mo, ng Facebook mo, Facebook page, ganun no? Kaya na po bala. Thank you! Bye-bye! Bye-bye ka kuya. Bye-bye!
Sige po, maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyo.
Thank you.